Isang executive session ang ginanap sa Senado matapos magtungo doon ang ilang mga opisyal ng security sector ng pamahalaan para magbigay ng update sa naganap na pambobomba sa Mindanao State University. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Nagtungo sa Senado ang ilang opisyal ng security sector ng pamahalaan para magbigay ng update sa mga senador hinggil sa nangyaring pag-atake sa Marawi City nitong weekend. Isang executive session ang nangyari na dinaluhan nina Defense Secretary Gilbert Teodoro, PNP Chief Benjamin Acorda Jr., AFP Chief Romeo Brawner, National Security Advisor Eduardo Año at iba pang matataas na opisyal ng PNP at AFP. Present ang mga senador na pinangunahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Tumagal ng halos 2 oras ang pulong.
We got a good briefing. Meron ng mga persons of interest na hinahabol nila, which is good news. Of course, we're not at liberty to say who, which group, and where they're located. Pero there's already a massive manhunt for these four individuals na persons of interest.
Sabi ni Secretary Teodoro, lahat ng anggulo tinitignan nila, bukas pa ang kaso at tinatapos pa ang imbestigasyon. Pero pagtitiyak niya sa ngayon,
Lahat naman ng pwedeng gawin, ginagawa ng PNP at AFP, no?
Sabi naman ni Senator Imee Marcos, hayaan munang patapusin ang imbestigasyon.
To allow the law enforcement officers to do their job. It's a live investigation. It's best that we allow them to pursue the leads that they now have. So it appears that there is a lot of information already, but let's allow them to complete the case folder.
Pero sabi ni Zubiri, talaga nagkaroon umano ng radicalization muli matapos ang Marawi Siege. Bagay na pwede naman anyang maagapan pero kinakailangang tutukan. Basta't ang malinaw sa ngayon,
We should not be alarmed. We should not be afraid. We should go about doing our work and leisure at the same pace. Huwag tayong matakot. The armed forces and the PNP have it under control. Ito yung mga kamag-anak sa mga namatay, kamag-anak at mga kaibigan sa mga namatay dun sa Marawi Siege. So we have to urge, of course, the BARMM government together with the local officials na i-monitor talaga itong mga radicalization efforts. Hindi mawawala yan eh.
Daniel Manalastas para sa Bayan.